Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggunita ng Araw ng Mga Bayani sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa Tomb of the Unknown Soldier sa libingan ng mga bayani sa Taguig City ngayong Lunes, August 25. May tema ang obserbasyon ngayong taon na isang diwa, isang lahi, isang bayanihan o One Spirit, One Race, One Bayanihan bilang pagbibigay din sa katapangan ng mga bayaning Pilipino, kilala man o hindi, na nakipaglaban para sa kalayaan at dignidad. Pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang okasyon, katuwang ng Department of National Defense o DND at ng Lungsod ng Taguig. Dinaluhan ito ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, DILG Secretary Jonvic Remulla, Executive Secretary Lucas Bersamin, Taguig Mayor Lani Cayetano at iba pang mga miyembro ng gabinete, opisyal ng pamahalaan, mga veteranong Pilipino at iba pang mga bisita. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Pangulo na hindi lamang sa larangan ng pakikidigma nasusukat ang kabayanihan, kundi pati sa pang-araw-araw na pagsusumikap at malasakit ng mga Pilipino. Hinihikayat ng Pangulo ang lahat na tularan ang sakripisyo ng mga bayani sa pamamagitan ng simpleng gawain, may malasakit at serbisyo sa kapwa. Batay sa Republic Act o RA 9492, itinalaga ang huling Lunes ng Agosto bilang National Heroes Day, nagsisilbing oportunidad upang alalahanin ang sakripisyo at kontribusyon ng lahat ng bayaning Pilipino at kanilang katapangan na ipinamalas sa sambayanan. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.